Mayroong bagay na dapat niyo malaman, yung nagdadalawang isip ka. Nakapagwudu ba ako o hindi? Ito, mayroong ganitong mga pangyayari. Dalawa yan. Nakapagwudu ako o hindi? Pangalawang situation o senaryo, nasira ba ang wudu ko o hindi? Magkaiba yun. Magkaiba ng hatol yan. Nakapagwudu ba ako o hindi? Kasi may mga ganun pa mga senaryo na, teka lang, nakapagwudu ba ako o hindi? Meron ba sa atin hindi pa nakaranas ng ganun? Lahat tayo siguro nakaranas na nakapagwudu. Kasi kaya nga tinawag kang insan eh. Ang insan galing sa nisyan, makalimutin talaga tayo. Kasi kung hindi ka makalimutin, makamove on ka kaya? <laughs> Pag hindi ka makamove on, mamamatay ka sa sama ng loob. Tama? Kaya yun ang kagandahan na pinagkaloob sa atin ng Allah, mayroon tayong salitang move on. <laughs> Di ba? Kung hindi ka makamove on, mas magandang namatay na. <laughs> Hindi, joke lang. Hindi mahirap pag hindi ka makamove on. Kaya yun ang kagandahan sa Islam, mayroon tayong word na nakakalimot. Kasi kung hindi ka makalimot, hirap makamove on. <laughs> Dagdag lang yun. Okay. Kapag nagwudu ka, at ibig sabihin, nagdududa ka kung nakawudu ka o hindi, ang original, hindi ka nakawudu. Kung nakawudu ka o hindi, hindi ka nakawudu. Kailangan mo magwudu. Naintindihan? Kailangan mo magwudu. Kung nagdududa ka, ang alam mo nakapagwudu ka. Pero ang hindi mo alam, nakaihi ba ako? Nakautot ba ako? Parang nagdududa ka ba? Kung nasira, nakautot ka ba? O nakaihi ka ba? O nakakain ka ba ng mga nakakasira ng wudu? Pag ang pinagdududahan mo ay kung nasira ang wudu mo, hindi mo na kailangan umulit. Yun ang pagkakaiba.
Ibig sabihin, may wudu ka na, Ustad.
May wudu ka. Ang original, may wudu ka. Ang pinagdududahan mo lang kung nasira. So, ang original, hindi nasira. Kung naman nagdududa ka kung nakawudu ka o hindi, ang original, wala kang wudu. Naintindihan yung pagkakaiba? At least alam mo kung saan doon. Pero kung magwudu ka, kahit na nagdududa ka kung sira, sunnah yun, hindi obligado. Sunnah magwudu kahit nagdududa ka. May kaida fiqhiyya, al-yaqinu la yazulu bishak, ang kasiguraduhan ay hindi matatalo ng pagdududa. Anong pinagdududahan mo? Kung nasira, hindi matatalo yung siguradong nakawudu ka. Pero kung hindi ka nakawudu, hindi matatalo ng nakawudu ka yung siguradong hindi ka nakawudu. Dagdag kaalaman, naintindihan?